Papa God, salamat kasi naibibigay namin ang gusto ng anak ko kahit papano.
With ears to hear.
Yung mga bagay na di mo nararanasan dati. Yung mga laruan na gusto mong laruin.
Thank you, God.
Yung mga pagkain na masasarap. Totoo pala na kapag magulang ka na, yung mga pangarap mo umiiba na. Ngayon, para sa anak mo na. At kahit sarili mo, tinitiis mo para sa kanila. Kahit gusto mong bumili ng mga bagong gamit, ay dapat inuuna mo pa rin ang anak mo. Kahit gusto mong gumala kasama mga kaibigan mo, minsan hindi ka na makakasama dahil iba na ang responsibilidad mo bilang magulang. Di naman spoiled ang tawag dito, pagmamahal. Dahil ganyan ang magmahal ang isang magulang na gagawin ng lahat para sa anak niya.
Daddy, come here. Hey, is your daddy? Daddy, where are you?